Hello guys, good morning ulit. Kamusta po kayo? Ayan. Update tayo sa ating bahay. Siya nga pala guys, hindi ko pa nabanggit sa inyo. Yan, okay na yung taas niyan. Ito, napaglagyan na sila ng flashing. Yan, yung kulay pula na yan, flashing yan. Yan, kalalagay lang nila yan ng isang araw. Ayan, ito siya, ito. Ito pa rin, wala pa rin naman itong nagbago ulit. Maliban po sa ating cabinet. Yan. Saan na yung ilaw? Buksan natin ilaw. Ayan. Ito, meron na po siyang cabinet. Yan po. Kahoy ang ating ipinalagay na cabinet. Kasi nga, di ba nabanggit ko sa inyo, mahal ang aluminum talaga pag yung ating gagamitin ay aluminum. Ito, ganitong style yung pinagagawa ko na aluminum. Bumalik ako ulit doon kasama ng sukat. Ang presyo niya, yung ganyan na, ganyan lang kahaba, apat na pintuan lang. Ang presyo na po niya ay 17,500 na po siya. Eh, ito pag plywood ang gamitin mo, hindi naman ganun kalakihan ang magagastos mo. Bali, ang bibilhin mo lang, plywood lang, yung mga gagamitin niya sa pang ano, pangkabit-kabit, ganun. Gaya niyan, dalawang ano lang ito. Ay, isang layer lang ang aking lalagay dyan. Yan, bali hindi ka gagastos dito ng 17,500 na kagaya nung sa aluminum. Ito ay pinturahan ko na lang siya. Yan, kung hindi ako makakita ng formika, kasi may nabibili naman na formika yung itinatapal dyan, yung parang laminated siya. Nagpunta kasi ako sa mga bilihan, eh, hindi available. Bali, ang hindi ko na lang napupuntahan ay Wilcon. Sa City Hardware ay wala. Kaya tatry ko sa Wilcon, pero pansamantala, lalagyan ko muna siya ng ano, ng pintura. Pipinturahan muna natin siya pansamantala. Siguro kulay puti. Yan. Yung aking bayaw ang gumawa nito. Talagang ito talaga yung kanyang trabaho pag ano ng paggagawa ng cabinet. Kaya magaling siya gumawa ng cabinet. Pulido po siya gumawa, pati ang pintura. Yan, tingnan niyo ang kanyang mga pintura. Yan, siya nagpintura ng buong bahay ko. Ito, yan yung mga pintura na yan. Siya lahat yan.
Tapos dito naman ay ito yung pinakailalim niya. Pero ito hindi ko na siya lalagyan ng divider. Ganyan na lang siya. Ayan. Hindi ko na siya lalagyan ng divider. Ano lang naman, lagayan lang natin ng mga anik-anik dyan, mga walis-walis, mga ganun-ganun. Tapos ito pala guys, yan, okay na siya. Kulang na lang ng pintura. Yan, nagtanong na rin ako ng washing machine. Ang washing machine ay pumapatak din na sa 10 kilogram ay pumapatak din siya ng mga nasa 16,000. Magandang klase na yun. Yung automatic na washing machine. Ayan, ito, lalagyan na lang ng mga handle at pipinturahan na lang at lalagyan ng mga handle. Kaya hindi pa niya nilalagyan ng mga handle kasi pipinturahan pa po yan. Ayan. Ayan guys, wala pa naman pong ano, masyadong mai-video, wala pang gawa. Yung bayaw ko na lang kasi natitira dito na gumagawa. Tsaka yung kapatid ko. Ay siya nga pala guys, itong ating banyo pala. Meron na rin tubig, napaglagyan na ng tubig na buksan natin. Nalinis-linis na ng kaunti, natanggal na yung mga alikabok, pero inano lang yung mga alikabok, tinanggal lang yung mga dumi. Pero hindi pa yan linis, hindi pa siya nasasabon or ano. Yan siya. Bali, isahan na lang ang linis namin pag natapos na talaga lahat-lahat. Ayan. So, ayan guys, hanggang dito na lamang ulit ang isa na naman nating vlog. Huwag sana kayo magsawa na manood sa aming mga video. Ayan. Labas tayo. Sana po kayo magsawa. Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa inyong suporta. Thank you so much guys. Bye. Maasalam. Shukran kitir. Bye-bye. Ingat po tayo palagi.